Hello mga Corals, ito ako ngayon, magluluto ako ng maha pero baliktad po yung pagluluto ko kagaya ng utak ko na baliktad. So instead na yung cornstarch ang unahin kong ilagay sa palayok, hindi kasi yung corn sweet ang inuna ko. Ganyan ang utak ko mga Karils. So ayun na nga, nilagay ko na yung cornstarch tapos isunod natin yung uh, condense, ayan. That time na nagluto ako ng maha, nang mamadali ako kasi that time is yun yung araw na in-invite ako ni Pandak sa Sentosa Beach, kaya nagmamadali din akong nagluto nitong maha kasi kahit papaano may dalhin ako sa kanila na isang box lang. So ayan na nga siya, naluto na siya. Tapos lagyan natin ng toppings na peanut na durog. So ayan na nga mga ka-reels, tapos na siya. And then kahit in fairness ganyan ang pagluluto ko ha, pero naubos nila yung niluto ko na ano, pangmadalian, di ba? Ang sarap ko magluto, o di ba mga ka-reels? Thank you for watching. Hanggang sa muli.